Anika? Anika!
Bakit po, ate? May ginagawa ko sa kitchen eh.
Nasaan yung mga alahas ko?
Ate, hindi ko po alam. Kanina pa ako sa kitchen eh.
Hindi mo alam? Alam ko ikaw lang naman yung magnanakaw dito eh.
Magnanakaw, ate. Grabe ka makabintang sa akin. Hindi ko magagawa sa inyo yun, ate.
Hoy, ikaw, magnanakaw ka. Alam ko kung saan mo nilagay yung mga alahas ko eh. Siguro, binigay mo o binenta mo sa mga barkada mo. Kasi, nagbibisyo ka na!
Ate, never ako nagbisyo. Alam mo yan, ate. Never ako uminom. Hindi ko kayang gawin sa inyo magnakaw.
Sumagot-sagot ka pa ha? Malilintikan ka sa bata ka! Wala kang utang na loob, ha? Kami nga ito nagpapaaral sa'yo eh. Palamunin ka lang dito!
Alam ni kuya na hindi ako magnanakaw, ate. Hindi ko kayang gawin yun.
Sabing sumagot eh! Ano ba? Ha?
Ano to, Eden?
Ay, Francis, itong kapatid mo! Ninakawan ako ng mga alahas, oh, tingnan mo!
Kuya, alam mo, hindi ko magagawa sa inyo yun.
Francis, sinungaling yan.
Ano to, Anika? Pagkatapos kita pag-aralin, pakainin, tapos ganito gagawin mo sa asawa ko?
Kuya, alam mo naman na hindi ko kayang gawin sa inyo yun eh.
Tingnan mo, ang lakas sumagot. Kung ako sa'yo, Francis, ay layasin mo yan! Ang laki na yan eh!
Talagang papalayasin ko na yan. Alam mo, simula nung nawala yung magulang natin, kung ano nang pinagagawa mo. Pwes ngayon, kunin mo na lahat ng gamit mo at umalis ka na. Para naman matuto ka sa buhay.
Hindi, Francis. Wala siyang dadalhin ni isa!
Kuya naman, ba't mo ako papalayasin? Nangako ka kay mama nga alagaan mo pa ako, di ba?
Hindi na, Anika. Dahil punong-puno na ako sa'yo. Kahit anong gawin ko, hindi ka pa rin tumitino.
Kuya, hindi ko ninakaw yung mga alahas ni ate. Hindi ko magagawa sa inyo yun. Ba't niyo ako papalayasin?
Hoy, tumigil ka na nga! Ano, Francis? Dapat din dito walang dadalhin na gamit. Kaya ngayon, umalis ka na.
Kuya, may karapatan rin ako sa bahay na to.
Hindi na, Anika. Dahil punong-puno na ako sa'yo. Kaya pwede ba? Umalis ka na.
Kuya naman eh, alam mo may karapatan rin ako dito. Magulang natin yon.
Tumigil ka na nga! Sinabi ng kuya mo, di ba? Umalis ka na. Alis! Ayaw mo talaga, ha? Ayaw mo talaga! Umalis ka na sabi!
Kuya!
Alis!
Tama lang yung nangyari. At least, wala nang pabigat dito sa bahay.
Hayaan mo na, Eden. Bibili na lang kita ng bago. Tsaka, sisiguraduhin ko sa'yo, hindi na makakabalik ng bahay.
Ano yan?
Oh, Lando. Oo, mamayang gabi ha. Sure na yan, papunta ka dito. Oo, alam mo naman na miss na miss ka kita, di ba? Ay, siya, sige, bye-bye na. I love you.
Yaya, may problema ako. <laughs>
Ah, sandali. Ka dito sa bahay. Ano nangyari sa'yo?
Pinalayas ako sa bahay. Pinagbintangan ako ni Ate Ida. Nagnakaw daw ako ng mga alahas niya. Yaya, alam mo, hindi ko kayang gawin yun.
Oh my gosh! Yung bruha na naman yung may kagagawan niyan! Ay nako, hindi na ako nagtataka kasi salbahe talaga yung bruha na yon. Alam mo ba, ginawan ba naman ako ng storya na kesyo nilalandi ko daw yung kapatid mo. Kaya ito, napalayas ako dun sa mansyon nyo at umuwi ako dito sa bahay.
Ya, may isa pa akong problema eh. Alam mo naman mataas pangarap ko, di ba, Yaya? Paano na ako makakapag-aral nito? Wala na yung kuya ko.
Ay nako, huwag mo sasabihin yan. Hindi pwede na hindi ka makapagtapos ng pag-aaral, no? Hindi ka pwedeng huminto. Hindi ako papayag.
Yaya, wala nga akong gamit. Wala akong uniform. Paano ako nito?
Huwag kang mag-alala. Andito si Yaya. Andito ako para tulungan ka. Eh, alam mo naman, di ba, para ng anak ng turing ko sa'yo. Eh, sakto. Kasi may kilala ako na kaibigan na naghahanap ng working student. Pwede ka mag-part-time doon habang nag-aaral ka.
Talaga ba, Yaya? Anong magiging trabaho ko naman doon?
Eh, nako, huwag kang mag-alala. Sure naman ako kasi pagka part-time lang yung trabaho mo, magagaan lang yung work mo. I'm sure naman na kayang-kaya mo yun, di ba? Kasi tinuruan kita ng mga gawaing bahay. May idea ka na. Oh, huwag kang mag-alala kasi kakausapin ko. So, sige, mas mabuti pa siguro. May isang bakanting kwarto doon. Pumunta ka na doon, ha? Mag-ayos ka doon.
The best ka talaga, Yaya. Kaya love na love kita eh.
Ay!
Sige, Yaya.
<laughs> Ikaw talaga, sige na.
Bye-bye, Ya.
Ito talagang alaga ko. Napaka-sweet ba? Napaka-sweet pa rin. <laughs>
Ayan! Tama! Tama! Po! Akin! Puro na! Akin! Kapag!
Nga pala, Eden, alis na ako. Ikaw nang bahala dito, ha?
Eh ako naman talaga laging bahala dito eh. Kasi ikaw hindi ka tumutulong sa gawaing bahay. Nagkakasanda po ba na nga ako, oh?
Alam mo, puro ka na reklamo eh. Yan na lang ginagawa mo, reklamo ka pa. Kaya ako nga itong nagtatrabaho para sa ating dalawa. Tapos ano, gusto mo ako pang magawa nito? Tsaka Eden, kasalanan mo ito eh. Kung di mo sana pinalis si Marimar at saka yung kapatid ko, di mangyayari to.
Eh bakit ba? Tama lang yun. Mga sagabal sila sa buhay natin. At ikaw, asawa kita, kailangan tinutulungan mo ko. Anong ito lang yung trabaho ko, ha? Marami akong trabaho dito sa bahay. Sa akin lahat!
Tumigil ka na. Gawin mo na lang yan. Pati yung damit ko, hindi mo pa pinalansya eh. Kaya sinuot ko na lang. Sige na. Alis na ako.
Sobran.
Good morning, Anika.
Ay, good morning po, sir.
Oh, kamusta ang trabaho mo?
Eto, sir, masipag pa rin po.
Yan dapat, di nagbabago ang kasipagan mo. Nga pala, ano nga pala ang course mo?
Business administration po, sir.
Tamang-tama, nangangailangan kami ng tao sa department ng business ad eh. Total, malapit ka na rin naman makapagtapos. I-absorb kita dito ha. Alam ko, balang araw, magiging successful ka eh.
Alam mo naman na sobrang sipag ko dito, sir. Ginagawa ko para lahat dito.
Tama yan, pagpatuloy mo lang yung ganyang kasipagan mo ha.
Thank you po talaga, sir. Sir, baka gusto niyo ng coffee. Pagtitimpla ko kayo.
Oh, sure. Yung konti lang asukal ah.
Sige po, sir. Kukuha lang ako.
Alis ka na! Umayas ka na! Umalis ka na!
Bakit ba, ha? Ako ba yung pinapalayas mo? Eh, ikaw nga ito may kasalanan eh, ng babae ka!
O Eden, kaya ako naman yung gawa. Dahil dyan sa ugali mo! Lalo na, dyan sa malaki mong bubig! Bungangera ka kasi! Tara, nalaman-laman ko, ginagawa mo palang kwento si Marimar at kapatid ko. Pwes ngayon, umalis ka sa bahay ko at wala kang dadalhin!
Francis naman, asawa mo ko! Ano ba? Hindi ka ba naaawa sa akin? Pwede naman ako magbago eh!
Bakit, Eden? Naawa ka ba nung pinalayas mo kapatid ko? Di ba hindi? Yan! Dapat lang sa'yo! Umalis ka na dito!
Francis! Francis!
Ayan! Oh, perfect!
Anika? Marimar? Wow! Ang gaganda niyo naman! Tapos may kotse na kayo!
Siyempre, pinaghirapan ko yan eh.
Ay, Anika, baka naman pwede bigyan mo ko ng pera? Tsaka, alam mo ba yung kuya mo? Eh, pinalayas ako eh. Yung kuya mo, ang kapal ng mukha, ng babae, tapos ako pa pinalayas.
Manahimik ka na, alam ko lahat, okay? Hanggang ngayon ba magsisinungaling ka pa rin, Eden? Sinabi sa akin lahat ng kuya ko. My gosh!
Eh, Anika, <laughs> eh kung hindi naman dahil sa akin, di ba? Hindi mo makakamit yung ganito.
Ay! Ay, ganito! Ang kapal ng mukha mo! Yun yung totoo! Pagkatapos mong ginawang miserable yung buhay niya, kaya siya napalayas ng bahay nang dahil sa'yo, kapal naman ang mukha mong himangi ng tulong sa kanya.
Dahil kay Yaya, kaya ako naging ganto. Ang sinasabi mong dahil sa'yo? Alam mo, Eden, ayusin mo yung ugali mo. Kaya ka nagkakaganyan eh. Meron pa naman chance.
Tama.
Pwede ka pang bumangon, Eden. Magbago ka.
Pero, alam mo, wala nang pag-asang magbago yan eh. Kasi tingnan mo naman, oh, lahat ng mga nangyari sa kanya, karma niya yun.
Kahit konting awa naman sa akin, para naman wala tayong pinagsamahan, di ba?
Eden, wala akong maibibigay na tulong sa'yo. Alam mo yung mga nangyayari sa buhay mo? Deserve mo yan.
Ay nako, ganito na lang alaga ko. Huwag na natin pag-aksayahan ng babae yan, yung pasnayang yan. Huwag na natin pag-aksayahan ng oras yan kasi alam mo naman, di ba? May lakad pa tayo, pupunta pa tayo sa restaurant. Naku, napakasosyal pa naman doon. Tsaka maraming masasarap na pagkain. So, iwan na natin yan.
Tara na.
So, paano? Warka, mauna na kami ha. Dito ka na. Tara na, dali. <laughs> Ay, ano na? <laughs> Exit na tayo.